B M A ipinasa sa pambansang gobyerno ang one point four six five billion kita, yung revenue ha.
Wow! Malaki. Oo.
Formal na ipinasa ng Subic Bay Metropolitan Authority o S B M A sa Department of Finance, yan si Secretary Recto. Ang uh, sa Department of Finance ang one million, one billion four hundred sixty-five million four hundred seventy-eight thousand four hundred eighty-five point seven zero nakita ng ahensya sa isang seremonya no, na ginanap noong Monday, July fourteen, twenty twenty-five sa D O F Building, Bangko Sentral ng Pilipinas Complex sa Maynila. Ipresenta ni S B M A Chairman and Administrator Eduardo Jose Aliño ang mock check kay Finance Secretary Ralph Recto bilang patunay ng patuloy na paglago ng ekonomiya sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Ayon kay Secretary Ralph Recto, ang malaking halaga ng dividendo ay patunay ng maayos na pamamahala at ambag ng S B M A sa pagpapalakas ng pondo ng pamahalaan ng hindi nagtataas ng buwis. Binanggit naman ni Chairman Aliño na ang halagang ipinasa ay binubuo ng fifty percent ng netong kita ng twenty twenty-four na umabot sa seven hundred ninety-eight point two million pesos at ang natitirang six hundred sixty-seven point two million pesos bilang huling bayad para sa dividendo noong twenty twenty-two. Dagdag pa ni Secretary Recto, patuloy na inaasahan ang S B M A na magsilbing modelo ng isang matagumpay na economic zone sa bansa. Hinimok niya ang S B M A na ipagpatuloy ang inobasyon at pagpapataas ng pamantayan upang higit pang uh, ma- mahikayat ang mga dayuhang mamumuhunan na pumili sa Subic bilang kanilang tahanan ng kani-kanilang mga investment o negosyo.
Yan.
So, congratulations sa S B M A.
No? Sino nga ba ang S B M A daan ngayon, Chairman?
Eh, si S B M A Chairman Ad, Ad, and Administrator Aliño.
Alino. Si Alino.
Oo, si Aliño. Tagal na rin niya, di ba?
Oo.